Mga kalayas, dito tayo sa Save More. Namili tayo ng kay gagamitin natin sa linang. Oh. Eto. Maya ko lang ipapaliwanag lahat dahil may tugtog dito, makaka-copyright tayo mga kalayas. Ayan. Oh. Nakapila tayo sa pagbabayad mga kalayas. Ayun na mga kalayas, ito. Nakapamili na tayo ng ano, ng konting kailangan ko sa linang. Ito, lalabas na tayo. Magkano kayo dito sa Save More? Ito, S M Save More mga kalayas. Ayan. Naulan dito ngayon, kaya ito, nagsuot na ako ng kapote. At saka na sombrero na hindi nababasa, kaya ito, lalakad na tayo mga kalayas. Ayan. Hindi abot na tayo ng gabi, time check tayo ngayon. Ngayon ay six forty-five P M dito mga kalayas. Ito, ayun, may nakita tayo na turo-turo, yung mga ihaw-ihaw. Isa ito sa mga namiss ko rin sa atin dito sa Pilipinas dahil wala nito sa ano, sa aking pinanggalingan, kaya mag-iisaw tayo ngayon mga kalayas. Saglit. Tuloy tayo, dito tayo. Bib- Bibili tayo mga kalayas. Na-excite ako dahil ngayon lang alam makakatikim nito. Ito. Ayan. Ito. Magpapaihaw tayo mga kalayas. Ito ha. Saglit lang. No. Ang ulo daw mga kalayas twenty. Paluto tayo. twenty. Tapos ito twenty rin ang isa. Titikman natin lahat mga kalayas. Isaw. Kailangan ito. Tatry din natin. Ayan. Ito muna ang tatlo mga kalayas ang ating titikman. Ating papaihaw. Street food tayo mga kalayas. Ito. Ate.
Dito na lang po muna, kuya.
Akin lang po muna pa. Ay, sige, saglit. Ayan. Patong ko lang po muna. Ayan. Ayan mga kalayas. Titikim lang tayo. Titikim lang dahil eleven years. Ngayon lang aliw makakatikim ng, ng ganitong pagkain mga kalayas.
Kaya sa abroad eh.
Po, opo. <laughs> Kaya po na-miss, na-miss pa. Na, ano, talagang wala po doon sa pinanggalingan ko eh. Ayan. Ito. Ayan o. Try natin mga kalayas. Ito. Ito. Mga kalayas. Oh, typical na ano, nandito tayo. Ayan. Maulan mga kalayas. Ayan o. Talagang ano siya. Ito. Dito tayo. Wala naman tayong pana, wala naman tayong pangamba na tayo mabasa kasi ang suot natin ngayon lahat waterproof. Ayan. Mga kalayas oh. Meron din silang kanin oh, Java rice oh. Ayan. Ayan tayo. Papaluto tayo natin maluto. Ayun. Ha? Ayan. Nagbablog ako. <laughs> Ayan. Yun yung kanyang mga sausawan mga kalayas oh. Ito tayo. Ayan, si ate oh.
Ay, sa aking vlog. <laughs> Shout out sa kay ate mag-iisa oh. Yan. Shout out dyan, shout out dyan. Yan. After eleven years mga kalayas. Eto, ulit tayo sa Pilipinas ngayon. Ang galing ano. Talagang <laughs> wala lang, na-amaze lang ako. Parang tanga lang ngayon, no? Parang hindi nakakakita ng ano yun. No? Ayan. Hindi, kaya na ano ko, hindi ko sukat akalain na makakatikim ako ng ganito sa loob ng mahabang panahon. Ayan, no? Kaya alam niyo yun, mababaw ang kaligayahan ko ngayon, mga ganitong bagay. Kaya mga kalayas. Oh. <laughs> Ay, ako pili sa akin si Kuya, si Bata. O, yan, oh.
Kain tayo ngayon ng isaw.
Ay, ay, mga kaaway daw naman siya, mga kaaway. <laughs> Siya daw si mga kaaway. <laughs> Ay, ito na mga kalayas, oh. Ayan o.
Aking ulo-ulo, oh. Tumulong. Baka sunugin nyo na yan.
Mm.
Lalo na yan, ah. Isang ulo. Baka malupit ka. Oh, wag yan, wag yan. Wag.
Mm.
Kawawa na yung tangkay, ah.
Tapos, ito mga kalayas yung balat. Ayan o. Kukuha ka ba ito? Kaaway ng ano, ng sauce. Yan. Nakakuha si sauce ng si kaaway, nakakuha ng sauce. <laughs> Siya daw si kaaway eh. <laughs> Ay, sige. Sorry, sorry po, sorry po, sorry po. Ayan.
Ito, ito ang akin, ito.
Ito. Ayos. Ayos mga kalayas, ayos.
Luto na ba ito?
Mm-hmm.
Hindi nahalang ito?
Ulam na mga kalayas. Dito pa, na, maulan-ulan, tapos na natila ang ulan, tapos mamaya uulan na ulit. Itong klima ngayon dito sa amin, sa Lucena, sa Quezon. Talagang ano, talagang maulan. Mga kalayas.
Ito na ito yung ano ko.
Mm.
Ay, nakuha ko agad ng ano. Yan, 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 yan. Oh.
Mm. Ayos mga kalayas.
Utoy, baka mabubo.
Hindi natin papatong mga kalayas yung ating kinakain nyo, no? Natin lang natin yung ulo. Luto na ate. Okay na yan. Papatong lang dyan ate. Ayan. Ayos. Yung mga ating maging magandang sausawan dito. Natin to. Suka naman tayo mga kalayas. Suka, suka. Ayan, ito ang suka. Ala, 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 ala. Mabububo naman, mabububo mga ang sabaw mga kalayas. Salab, sablay ako, sablay, sablay, sablay. Sablay, sablay ako, sablay. <laughs> Ayan. Diyan natin muna ipapatong siya sa katabi ng ano. Ayan. Ate, painit pa ako, malamig pa. Lalagay ko lang. Ating papaluto muna na masyado mga kalayas yung ulo. At gusto ko yung medyo toasted. Okay na mga kalayas, time check tayo, seven twenty-three P M Ayan oh, naglalakad na tayo dito. Ano tayo sa may tapat ng video mga kalayas, malapit na tayo sa bahay na tinutuloyan ko. Ayan tayo. Ito yung ating pinamili na dadalhin ko sa linang. Kaya kulang pa to, marami pang kulang mga kalayas. Pero at least ay ako ay may nabili na kahit papaano. Ayan. Dito tayo. Ito. Ayan. Ito yung kanto ng aking bahay na tutuloy mga kalayas. Yan dito. Ayan. Dito tayo. Yan yung dati, yun yung Russell. Ayun. Ayan mga kalayas. Ito. Uwi na tayo ng bahay. Ayan. Hanggang sa muli mga kalayas. Madilim na.